Bilangin niyo yung mga kinukuha niyo, ha?
I got 800.
Hoy Luis, hindi ka naman kasama ah.
Another one. Get another one later.
Bilangin yung kukunin ah.
You want first. There's suka and there's something sweet. This is something sweet. You want something sweet?
Tita, I think this is all No.
You want spicy? This one.
Asan baso ko?
Tita, Tita, Tita.
Taste it first.
No!
Taste it first.
Tita.
Taste. Taste. Taste it.
Itabi mo doon oh. Doon, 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 doon.
And put that one. You want? Ayaw niya.
Lagot ka.
Okay, what do you wanna put? Nothing. Oh, you eat it.
Maanghang yan ah.
Hindi naman Hindi masyado.
Maanghang yan yung hindi maanghang oh.
Sauce lang ako. Ikaw pa, suka? Yeah, you do this, oh. Look.
Honey, honey.
Who was first? Who was first?
Kumuha ka ng baso, Andrew. Ah, humingi ka pala.
Okay lang sa inyo, sir.
Bilangin niyo yung kinakain niyo.
Isang calamari.
Ang sarap ka. Diba tayo?
Okay. Ikaw, sausawan.
You want something sweet? You wanna try?
No.
What's it taste?
No.
Ayun pala yun, pre. Ayun pala yun, yung dati, yung ano, service natin.
Oo, yung team.
Oo, di ba, nakatuwa tayo.
Ate, you give me that one. Kinain niya ako. Dalawa? More?
Luis.
Ayaw na.
I want more.
Just one.
Testing na.
I think I'm getting a new cup.
No, no, you don't need a new one. Kailangan natin ng 10 ano.
Ha?
Para masabi mo.
Lahat ng lima na eh. Kasawan. Kung ano?
Mag-kiss ka.
Mainit yan.
Sabi sa sarili niya,
I think I don't want na.
Ha?
dumami.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Ma, I think I don't want na.
Kakaluto ko lang yan.
Mom. Mom.
Pre, okay na sa inyo, pre.
What?
I think I don't want na.
Okay.
I eat 8.
More?
Time for 9.
You don't like?
Yummy? Ano sabi mo? Kwek, kwek. Masarap?
Masarap.
Ano pa? Kinain mo lahat?
9.
Hmm?
9.
Ah, may ganyan ka. Ang cute.
Mommy, my soda.
Hmm?
Can I have soda?
Yeah.
Oh, I want
Yeah, wait.
soda yan?
It's not soda.
No.
Gulaman. Malamig.
Hmm? I need water. Yeah, I want that.
So you take that. That's meat.
I want that. Thank you.
Try mo kay Leah.
Give me that.
Wala naman laman.
Ah, me first.
Leah, taste it. No, no, no.
Me first. Can I have
No, you don't.
Eh, malamig.
You want that? Okay. Wait, Kuya. Wala.
Bilangin yung kinain ha.
I Kuha pa ako isa pa.
Ilan sa'yo, ate? Dalawa. Ito nga po rin. Ayaw mo?
Baka makuha yung mainit.
But it's good.
Mainit yan.
That's malamig. Pangatlo niya na yan.
Can I have egg?
Pangatlong stick?
Oo.
Hindi oh.
No.
Pangatlo niya na yan. Kaya mo siya.
<laughs>
Tako. Daddy, ayaw niya yun, di ba?
No.
Ayaw niya malamig. Eh, hot?
Ilagay mo rito, ilagay mo rito.
No.
Ayaw niya daw ang sauce eh.
Matamis yan, matamis.
No, ayoko nang matamis.
Chicken daw ba yun?
Chicken? Ito?
Yes, it's chicken.
Kapay pa kayo sa bata, tapos
That's Papa's favorite.
Sobra pa po ko.
Don't balik ah.
siya.
Good.
Ali, malalaglag yan, malalaglag yan.
I'm eating that. I already ate.
Ilagay mo rito.
Kainin mo na, yung
Eh, baka mabulunan eh.
<laughs>
Hmm.
Be.
Aww. Kala niya inaway mo sila.
Yan, patat pangatlo.
Ay.
Uy, apat lang kayong dalawa.
Ay, ito.
Ayan. Wala kayo dyan, sir.
Dami ah. Ilan? Ha? Ayaw niya? Ilan na ito?
Ano to? Calamares ba ito?
Oh, apat.
Kalamansi at kamatis?
Huh?
Kalamansi at kalamatis. Ay, kalamatis.
Ano ba yun?
No, no, no.
Dalaw.
Oh, wala.
Pakuha ka ba?
Yan eh.
Yan akin.
Hindi ko pala na 5.
Tinapon ko pala yung stick ko.
Hindi ako may egg. Tapos isang Ali tatlo.
Ate!
Eh, kaya to.
Tang!
Dito lang ano.
Masarap sa calamares yung ano, makunat, makunat.
Sarap.
Sorry na sa inyo, te. Dalawa na to.
Bawal.
Isa. Dalawa. Isa lang na ito, te.
Chili yan. Pawak na ako. Walang suka. Sobrang init pala.
I don't want to go.
Naman, thank you. Ay, wala pala.
Wow.
Tita, I think I already ate 11.
No. <laughs> 11 eggs, not 6.
Saan ito?
Tandaan mo yung sa'yo ah.
Bilangin mo kinain mo.
Sagasaan ka dyan.
Ito masarap.
Sarap nga.
<coughs>
Pag may Prito Express na, mag-unli chicken ka. Good. How did you learn how to, ano? Wow.
Pagdating natin, isa lang customer. <laughs> Tapos biglang dumami. Ganun din kami, kumain kami doon sa ano, Baliwan. Walang katao-tao. Parada kami, kain kami. Pag upo namin, sunod-sunod na yung motor, nakamotor, nakaban.
Dapat i-vlog mo yan.
Alin?
Vlog mo. Vlog mo, walang tao. Tapos upo ka. Pag ano, marami ng tao.
Parang gawin mong ano, series. Maghahanap ka ng ano, ng tindahan na walang tao-tao para testing mo yung
Parang series lang.
content mo.
In your ear. Oh. Lagay mo sa tenga ko.
Ano yan?
Dito.
Baliktad.
Baka may oo dyan, Timo.
Dito ulit.
Uwi na kaya yun? Sabi ko. Kasi uwi na kaya yun?
Salamin. Salamin.
Isa rin sa akin.
Bilang mo na. Bilang na lang ako busing ha. Kinuha.
Alam ko pa
No.
Magkano yan?
Ano yun?
Ano mga tayo ko? Kay Ali at saka kay Liam. Kay
Ano
Magkano po sa akin? Limang kwek-kwek, dalawang palamig, at isang probe.
Sa'yo lang.
Hindi. Pati yung kay Ali. Ako yung sa isa. Isang kat.
Si Lia kumuha rin ah.
Akin kay Lia. Ako magbilang kay Lia.
Limang quick quick, ilang po din?
Isa. Tapos dalawang palamig.
130.
You want flowers?
130. Tatlo din sa'yo, 130.
No.
Sa'yo.
You want flowers?
Ako nang bala.
Yeah. You want flowers?
Tatlong ganito. Ilang pala pre?
Tita, Tita, you
Wala kaya?
Isang kwek-kwek, tsaka yung parang isaw.
want flowers?
Ano ko ito? Ano?
Parang yung isaw na kwek-kwek.
Wait lang, di pa ata nagbibilang si kuya.
Ako anim nito, isa nito, isa nito.
Sige, sabay na lang.
Ikaw muna.
Kasi national.
Isang calamares, isang kwek-kwek, isang isaw na kwek-kwek, tapos tatlong ganito.
Isaw na ko. Isaw na. Yung isaw.
75.
Ah, 75. Tanda mo, 75 sa'yo.
Sa akin anim nito, isa nito, isa nito. Tsaka isang palamig.
100, 110.
110. Sa akin, <laughs> wait, nakalimutan ko. Tatlong probe. Ilan kay Lia? Isa lang kay Lia, di ba? Tatlong kwek-kwek. Tapos isang kamay. Kainin mo na yan.
Ito.
Wala.
Kumuha ka nito.
Tatlo. 100, 130, 75, 110.
110. 110.
Magkano yan, kuya?
Ah, sige. 1, hindi.
130, 100, 130, 75.
Sa'yo, 100, no? 210, 130, 330,
You want flowers?
405.
Dito.
405.
Kasi,
405.
You want flowers?
Discount 5 piso, chat. May 5 piso ako para 500, ay 9.
Grabe.
405.
May 5 piso ako, kuya.
Parang bilisan sa mata.
<laughs>
Parang mabilis.
Bali mo, kuya.
I want your flower.
Wala na lang yung tsamba-tsamba.
Pwede ka na sa ano, frisbee.
5.
Ito ba?
Ah, okay. Para 600.
600. Pa-refill pa ako, kuya.
si tita mo ipagbalot mo nga.
Pa-refill pa po ng ano, palabas.
Ito.
Ay, oo, boyfriend,
Ito ba yung baso ya?
Ilan?
paano na ko? Kaya na busy man.
Guys daw.
Sige lang. Sige.
Pa-refill pa, kuya.
Okay, Christian pala.
Gusto niya proben.
Bilis ko.
O, tsaka si kuya mo, tsaka tita mo, ikuha mo, bilis.
Kuya, pa-refill pa. Andito na
Tag-iisa sila.
Eh, magkumuha ka kung ilan.
Take out daw, kuya. Kuya, pengi plastic.
Oh.
Ito pa.
Ah, dalawa na lang.
Ayun. <laughs>
Before it has
O, ano masasabi?
naka 405 pesos tayo sa merienda.
<laughs>
405 pesos.
Ayun pa, may babalutin pa.
415. May babalutin pa. Allison, how's the merienda?
Ah.
Yummy.
Yummy. Leah, how's the merienda?
Yeah, yummy.
Gaya-gaya.
Ano?
140, kuya, 140. 140.